Umikot-ikot pa. Ayun. Magkano yung malaki? Bumili ako ng mali malaking ano, ano ng ibon.
one eighty po.
Oo. Yung maliit.
Tanong ko po kung may discount.
Uy, discount. Suki naman ako eh.
Tanong mo discount.
Sabi mo si ate.
Malaki maliit ka mo.
Oo. Paano yun? Ano, bubuksan siya? Ano, maintain lang na bukas siya, ganyan.
Hmm.
Ha? Ba't naglagay pa ng pintuan kung maintain ang bukas? <laughs> O, di ba?
Display yan, display.
Kasi, or sarado yan, ah, ano, pwedeng slide, pwedeng patayo.
Oo. Pwedeng ganyan, pwedeng ganyan, pwedeng ganyan.
Oo, papasok siya. So, hindi nabubuksan kasi kung papasok siya, labas siya, okay siya.
Minus five daw po.
Min- minus five.
Ah, minus five only? five, five pesos lang yung discount.
Yes po.
Oh, magkano yung malaki?
one eighty, one magiging one seventy na po. Ito, one forty-five na po.
Oh, magkano yung apat? Mahal naman.
Ah, pag, da, pag apat
One seven.
Eh, maliit!
po.
Maliit. Sabi mo, apat naman kukunin, dalawang malaki, dalawang maliit.
Tagdalawa ka mo.
Oo. Ayan.
Pagod ang anak niya.
Oo.
Ate
Nag-ikot-ikot na ako. Buti dito ako nakita. Eh, kanina sa unahan, ah, nakabili na <laughs> ako doon. Ayan. Babalik ulit ako doon. Iikot ako. Ayan. Okay, mga friends.
Di, di kami nagdodosyo, kina, bina, binabagsak na aming alaga.
Ayan. Ha?
Alaga namin daga.
Binabaksak?
Mm.
Bakit?
Nadaan din ang daga.
Ah, kinukutkot ng daga. Oo nga eh.
Ano daw?
Kaya nga yung ano namin eh.
Ilan daw po pwede? five pesos lang daw po ang tubo.
Sige. Okay, okay. Bye. Wala tayong magagawa.
one,
O, magkano? one seventy-five yung malaki.
Seven.
Pakitignan mo nga, ikot mo. Akin na. May pintuan din siya. O baka mahulog yung kape niya.
ito po.
Ay, ayan. Ayun, ayun. Oh, oh, ayan, oh. Sira na yan. <laughs> Ayun. Oo, kasi pag dalawa sila, yan. Malaki-laki. Pag doon isa, maliit lang. Okay. Sige, okay na yan. Mm.
Saan po pa-plastic po?
Oo, yan. Oh, edi itali mo na lang siya, tol.
Wait lang ko.
Yung pahaba siya.
Tata, tatali na lang po.
Oo, iwan ko ha. Punta muna ako sa isdaan. Yan ang palengke. Okay. Okay, bye.
Ay, ma'am.